Nangabayo pala intawon ako dito mga doy, kaso nabugbog man hinuan, kiang man siguro tong kabayong nakuha ko mga doy.
Hindi ko na kasalanan yon, no?
Ang unggoy.
Tapos nakuha pa intawon nila yung dakong mananap mga doy, kaya dipinsa mekanismo ginatong himuon ani. Peligro pa intawon talaga kasi yung tatlo namin kasama mga doy, natulog pa man hinuan. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat yung tao na sabihan pa kita. Kaya binalbala namin yung dakong mananap dito. Kaya mahirapan talaga kapag lumusot yan mga doy. Tapos yung mga minions pa yung tao nila, napakasipag talaga. Tapos yung sa amin, nagluya man po dinuan dagoy ni. Kulang man siguro sa kain to. Panigurado, napasma na tong mga minions din namin mga doy. Backyard muna tayo kasi magpapuno muna tayo ng kinabuhi ta mga doy bago tayo lumusob sa mga yan. Kaso paano namin makapaglusob nito na ang sisipag talaga ng mga minions nila? Ala na unsa naman yung tao ni. Pero siyempre hindi tayo mawala ng pag-asa dyan mga doy. Kasi yung bagyo nga may pag-asa, di ba? O yung Mia dito, mataas yung kumpiyansa niya mga doy, pero nadali lang sa pag-asa ko yung tawon. Dito, magpupush na sana talaga kami mga doy para mabasag sana yung tore nila dito. Kaso nakita ko sa top lane, ang kapal man hinuan ng mga minions nila. Sobrang sipag talaga mga doy. Uy, wag kayo dito doy, baka hindi ako makauwi. Sus Mariosep naman intawon. Buti na lang talaga mga doy, nakauwi pa ako. Siguro pag hindi pa ako nakauwi ng mga doy, malamang delikado talaga yung tore namin. Kaya ang sisipag ng mga minions nila. Agoy doy, yung unggoy, wala na. Impas man siguro yung kabutang namin dito. Kaya yung kabayo ko, nilabas ko mga doy. Buti na rin talaga mataason yung pangutok din ng Odette namin. Kaya nadali yung unggoy na yun. Kaya nasa amin na yung pagkakataon mga doy na makuha namin tong dakong mananap dito. Kaya ang gibuhat ko ay wala na ilain pa. Inatak ko na yung dakong mananap. Sige, okay lang doy, ako na bahala dito. Diyan lang kayo sa paligiran ko. Para sure ball natin to ha. Nakuha ko talaga mga doy. Tapos umisog man sila eh, may kabayo ako. Adi dito na mga doy, pinagsisita ko na sila dito. Kaya yung Mia tumagilid na. Agoy, peligro man yung kakampi ko. Sige sumuko lang tayo doy. Oh, kalain mo yun, siya pa nakakuha doon mga doy. Sinabayan na namin dito yung malaking mananap mga doy kasi pagkakataon na yung tao namin to. Sabi ng Leslie namin dito mga doy, tingin daw kasi yung sun, tinago daw ng mapa. Huwag kang mag-alala doy, nandito lang yung taon yung unggoy. Pagtalo ng mananap namin dito mga doy, nilabas ko na rin diretso yung kabayo ko Dito lumugpot na ako mga doy. Kanina kasi napiang ko ng maaga pa mga doy, buti na talaga nahilot pa. O ano ngayon kang ipis ka kanina, masyado kang makulit ha. O ngayon, humiga ka na dyan doy.
Tapusin na natin to mga doy. Ay sus Mariusip, tumambling pa intawon yung Belerick. Ah, peligro mga doy. Ah, backyard tayo. Agoy doy, binalbalan ako dito sa minions. Sus Mariosep. Sobrang sipag talaga ng mga minions na to. Kaya nag-clear muna ako dito mga doy. Pero di ko talaga lubos akalain na tinapos mahinuan ni Leslie. Ah, okay ra po.